Babalikan natin yung bata. Ayan o. Ayan siya oh. Pero nakakaawa siya. Kasi bilad na bilad po siya sa init. Init. Ay, hulog. <laughs> Oh, ano nangyari sa payong mo? Sinira mo na.
Sira na po.
Ha?
Sira po.
Huwag mo kasi ibaba, masyadong mainit. Dapat mayroon ka, may kahoy. Kumain ka na, be? Kumain ka na?
Opo.
Nakita kita dito nung ano, Martes yata.
Po?
Pagkagaling mo yata sa school. Nakita kita dito. Araw-araw ka pala nagtitinda dito?
Opo.
Ilan kayo magkapatid?
Lima po na, yung ate ko po nasa Mindanao.
Ate mo? Pang ilan ka?
Pangatlo po.
Yung bunso yung inalagaan ng mama mo.
Opo.
Kaya mo dito? Alam mo ganitong init, oh, nainitan na ako. Pero ikaw, kaya mo. Sa inyong magkapatid, ikaw lang nagtitinda.
Kuya ko po nagtitinda din po.
Saan naman?
Sa Dilaw.
Doon sa dulo. Yan din ang paninda niya. Ang tiyaga mo naman. Pero bago ka pumunta rito, kumakain ka na.
Opo, kumakain po ako mga 8 po.
Ah. Tapos ngayon, di pa maubusan, di ka pa uwi niyan. Paano yung pagkain mo?
Po?
Paano yung pagkain mo?
Nakakain na po ako.
Grabe ka, no? Yung papa mo, anong trabaho?
Wala po, may sakit po yun eh.
Ano sakit? Ano sakit mo?
Hindi po alam.
Kawawa naman.
Alam mo, bihira lang batang tulad mo. Kasi marami ako nakita mga bata, ang tatamad nila. Utusan mo lang, nagrereklamo na. Pero ikaw, bilib ako sa'yo. Kasi alam mo ako, be, ilang taon ka na, be?
8 po.
8 ka pa lang? Naranasan ko yung buhay na ganito, be. Ano yun eh. 20 ang araw, nagtrabaho ako. Yung nagdadamo, nagtatabas, yun ang trabaho ko, be. Pero ikaw, 8 years old pa lang, oh. Nagtitinda ka dito sa sobrang init. Grabe ka, natiis mo. Sana pagbalik ko rito, no, madala na lang kita ng payong. Kawawa ka naman. May tubig ka.
Opo, naubos na po.
Huwag mo ibilad dyan. Saka huwag kang iinom sa tubig na mainit na. Pag naano mo yung mainit na, huwag mong inumin kasi magtatai ka. Ha? Mag-iingat ka lagi. Bilad na bilad ka sa init dito. Saka dapat inaangat mo siya. Yung singaw ng init. Di ka na nagkakasakit. Diyos na lang bahala sa'yo, no. Ang sipag mo kasi. Marami kasi ako nakitang batang tatamad talaga eh. Pero ikaw hindi eh. Bilib ako sa'yo, be.
Ano kaya yung tubig ng
Yung tubig mo, kapag nagdadala ka, huwag mo ilagay dyan. Kasi kahit na ganito nakapayong kapag mainit yun, makakapagpatae yun. Pag bumababa ka, dala-dala mo yun doon. Grabe ka. Ang tiyaga mo. <laughs> Ito, pambili mo ng palamig, oh. Kasi wala akong budget ngayon eh. Sa sunod na pumunta ako rito, bibigyan kita, ha? Sana makaano ko ng payong. Kawawa ka naman. Ingat ka, ha? Sige, be. Bye. Ayan po, yung bata nakakaawa. Pero salamat kasi may tulad niya, talagang ano siya.